Dalawang tulog na lang, abay Noche Buena na. Nakabili na ba kayo ng panghanda? Sa mga hindi pa, irede raw ang bulsa dahil posibleng tumaas ang presyo ng ilang produkto.
Alamin natin yan mula kay Mobile Journal Francis Orcio na nasa Novaliches Public Market sa Quezon City. Francis, kumusta ang sitwasyon dyan? Kailan daw ba inaasahang bubuhos sa mga mamimili?
Pops J, Angela, magandang hapon nga sa inyo. No? Mula kanina alas tres ng hapon hanggang ngayon ay nakikita natin yung uh, pagdating ng mga tao dito sa Susano Market sa Novaliches, Quezon City. So actually may mga ilan tayong nakausap na mamimili na ngayon na bumibili para hindi na makisabay doon nga sa weekend kung saan uh, mas marami daw yung inaasahan nating pagdagsa ng mga tao ayon naman sa mga nagtitinda dito o mga market vendors.
Francis, ano-ano ang mga produkto na posibleng magmahal at ano ang dahilan?
Sa ngayon, Pops J, stable pa raw ang presyo ng ilang mga gulay, maliban na lang sa sibuyas na local produce na kinakitaan na natin ng pagtaas ng presyo. Sa price monitoring natin dito sa Novaliches Public Market, ang presyo halimbawa nitong pork o yung kasim ay nasa three hundred pesos per kilo, yung liempo three hundred, whole chicken one hundred sixty to one eighty per kilo, ang bako o yung beef nasa four hundred twenty pesos per kilo. Ang presyo ng galunggong naman nasa three hundred eighty, ang bangus ay nasa one hundred sixty to two hundred pesos per kilo. Sa gulay, halimbawa ang carrots ay nasa one hundred pesos per kilo, ang sayote ay nasa fifty, ang sibuyas ay one eighty, bawang one forty, repolyo sixty to seventy pesos at ang patatas ay nasa one hundred thirty pesos per kilo. At karamihan nga dyan, Pops J, sa mga produkto nating nabanggit ay uh, inaasahan natin na magtataas nito by Sunday bago ang masarap na Noche Buena. Paliwanag ng mga nagtitinda dito dahil yan nga sa magdadagsaan yung mga tao at tataas din kumbaga yung demand at hindi malabong magkaubusan nga ng stock.
Francis, bukod dyan sa Novaliches Public Market, nakasilip ka na rin ba sa mga grocery or supermarket na may posible rin bang pagtaas ng presyo sa ilang grocery items?
Alam mo, Angela, magandang balita nga no, dahil hindi natin inaasahan na tataas pa yung presyo ng mga Noche Buena products sa grocery store o kahit dito sa may uh, mga sa palengke dahil ayon na rin ito sa pagsisiguro ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association. At uh, maaga raw kasi yung nakapaghanda ang mga manufacturers sa kanilang produkto para sa holidays.
Francis, sa mga maghahanda ng Noche Buena na tight ang budget, ano ang opsyon na pwede sa kanila?
Pops J, maraming option dyan. Halimbawa na lang kung gustong maghanda ng Filipino-style spaghetti, may mga bundle na meron tayo makikita sa grocery store o kaya naman sa dito sa palengke yung mga bundle na pack ng sauce at pasta. Pwede rin tayong bumili ng mga patingi-tingi lalo na kung hindi naman kalakihan yung pamilya nating magsasalo-salo sa Noche Buena. Tsaka tiyagaan lang din dahil kapag inikot mo yung palengke, halimbawa dito sa Susano Market, magkakaiba yung presyo ng mga produkto. Depende na lang sa'yo kung gaano ka kadiskarte, may mga mahanap kang murang presyo.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.